Ay, wow. Ang sarap naman ito. Ang daming ulam. Dalawang klase pa yung kanin. Meron pang brown rice. Talaga naman ang sarap nitong brown rice. Sarap.
Nagtago siya dito.
Palabok. May palabok din. Yun, oh, sarap ng palabok. Yun.
Palabok.
Pansit. Meron din.
Ayaw diha, ayaw diha. Mahulog ka.
Meron din pansit. Sarap.
Hindi ko ate.
Ito ano to? Adobo. Aba, sarap ng adobo. Sarap ng adobo.
Igo pog sabaw.
Bihon din. Mayroon ding bihon. Bihon din. Upakan nito. Dami ulam ngayon ah. Hindi na mapapanis. Sarap ah.
50 lang din kuya.
Oh. Pa. May sabaw pa. Sarap. Sabaw na bangus. Sarap naman.
50 po siya itong miyagi. Itong birthday niya itong January.
Sarap. Sarap. Sarap.
Kasi
Ito rin.
Oh, ang magulang si ate.
bulan.
Oh, ang sarap ng cake. Sarap ng cake. Yon. Sarap. Sarap dito.
Anong ginawa mo?
Kakain na.
Hinalo-halo mo. Kalukod man sa imong trabaho. Uy.
Sarap kaya nito.
Eh!
Sarap oh. Ayaw mo to.
Cake, yapil og halo sa palabok. Noon sam na.
Eh, ganun din naman yan. Pagtapos kain, kahit isa-isahin mo yan kainin, tapos pagkatapos kain, o kakainin mo, maghahalo rin sa loob ng tiyan.
Sige, dagdag mo na lang yan, oh.
Yan o.
Oh, napaipan, oh.
Diba?
Ay, pan, pan.
Huwag niyan pan, saka na yan. Pang ano na yan. Eh, umagas na yan. Ito oh.
Nabalik.
Ikaw kakain yan.
Masarap kaya ito.
Kain na ka ng kain.
Sa akin to eh. Sarap ito eh. Hindi, mamaya sabay tayo kakain ito. Masarap kaya nito.
Ikaw lang kaya. Hanap ka ng kasabay mo dyan.
Ganun din naman yan. Kukuha ka ng kanin. Ipa-isa-isa. Lagay ka rito sa gilid, lagay sa gilid, lagay sa gilid, lagay sa gilid. Pagdating sa tiyan, hahalo rin yan. Isa lang din ang pupuntahan yan.
Tiyan mo. Tiyan namin, may
Oh.
compartment.
Isa lang din. Oh. Oh, sarap kaya nito. Oh.
Kadamak.
Diba?
Hindi ko niyan.
Oh. Sarap. Cake. Di ba manamis-namis? Ito ah.
Lagyan natin ito. May suka, toyo pa dun eh.
Ayan, meron ah.
Lagay mo.
Gulay ko, gulay. Oh. Sarap ng gulay.
Kadamak talaga nito.
Dahil Ginoo ko, okay, gilagyan ng tuyo.
Oh, lagyan tuyo, suka.
Oh my God!
Ganun din naman yan. Paisa-isa mo yan. Pagdating doon sa tiyan, mahahalo din yan. Di ba? <laughs> Kaon ka?
Kaluoy.
<laughs> Ayaw.
Ha? Ano po yan?
Kainin mo yan.
Hmm?
Ubusin mo yan.
Yeah.
Yak.
Hmm.
Ito.
Kadiri.
Diba?
My God. Ano ba yan?
Tatagal na din yan eh. Isa-isa mo, tatagal na yan. Ito isang kain na. Sabay-sabay na. Diba?
Ano? Dikit, naglama-lama. Eh, kadamak talaga nito ah.
Diba? Sarap yan.
Pinapayot.
Ganon din naman, mamayang gabi. Dilaan ko na naman yan eh.
Alam. <laughs> Ewan ko sa'yo.
Ganon din, eh. Ngayon na.
Ito yun na, bangus, sinigang. Nalo niya dun lahat.
Paiba rin yan mamaya. Sarap kaya.
<laughs> Halina mo, Beng. Ikaw na, Beng.
Sarap. Ito.
Kahit na. Hukda na lang na. Sus, di ka kakaon dito.
Na, masarap nito.
Okay na, Noy.
Kaya kayo ng halo-halo na ano? Halo-halo na ano yun? Salad ba yun?
Ginataang halo-halo.
Yan, halo eh. Kaya kayo halo eh. Isa lang din yung baso, no? <laughs> Ito pa kaya? Ito pa kaya? Aba. Lagyan mo guys.
Bye.
Oh, tubig na eh. Sabay na. May tubig ba? May tubig? Kaya mo tubig. Sarap kaya.